Mga mare, for today's video ay samahan nyo naman kami ni Isle dito sa Gapan mamamalengke. Ay naksyuta. Sinipag ang mga person, este hindi pa kasi kami natutulog mga mi. Marami nga kami bibiling gulay pero nakatarget lock na agad ako. Babalikan ko yan at sabi ko nga kay Grizzly, hinding hindi pwedeng uuwi kami ng bahay na wala akong binibiling kamote dahil magwawala ako. Target ka namin ngayon ay bumili ng maraming gulay as long as kasya sa isang libong dala namin. Ay naksyuta. Siyempre, unahin na natin sa patola na forty pesos daw ang kilo kaya bumili na tayo ng dalawang piraso. O diba? Napakamura ng mga gulay dito sa Gapan. Bakit sa Cabiao eh medyo tagilid? Kumuha nga ako ng dalawang piraso dyan at pinatimbang ko na kay nanay. Siyempre, bumili na rin ako ng sitaw. Gusto ko din sa maputla kasi mas fresh siya. Mm-mm, kesa dito sa green na green, parang three days na yan. Kayo na ang pumili kasi iba-iba naman variety yan. Pero dito ako nakasanayan sa maputlang ari. Kaya laban na dyan. Pabili nga pong dalawa. Garay earn. Tingnan nyo nga mga mi, ayaw pa nga sa aking iba dala ni Grizzly ang S M na yan dahil one thousand nga lang daw yung pera niyan dala. Need nga namin ng maraming gulay sa bahay dahil nga si mama ay Diyos ko, hindi naman makatayo. Sunod na nga bumili dyan si Grizzly, eh itong puso ng saging, sana all may puso, hindi kagaya niya, walang puso. Yes! Ay hay, ba't naman galit ng galit agang-aga ng person? Mm-mm. Time check mga mi, alas singko nga niyan kaya medyo ganyan pa ang langit. Mm-mm. Akala ng mga tao dito ay natulog na kami, hindi nila alam. Maganda lang talaga kami pero hindi kami natutulog. O diba? Magugulay kami dahil ilang araw na kami puyat. Diyos ko, mga nangangahilo na kami. Next target, maglalakad naman tayo. Sinabi ko nga kay Grizzly, tingnan mo ako, may burong mustasa doon pero hindi daw siya kumakain yan. Masarap kaya yun sa may itlog. Yeah, hindi mo kasi alam, mayaman ka kasi. Siyempre, pag nasa Gapan ka, marami ditong kamatis. Ayan, forty pesos ang kilo. Siyempre, may bayabas, seventy at may talong. Mm. Ay, magkakatabi, ba't magkakaiba ng presyo? Ah? May forty-five pesos, ayan. Depende siguro yan sa ganda. Mm, sana all maganda sa umaga. Ngayon nga lang ako nakapunta dito sa bayan ng Gapan ng madaling araw. Sa palengke ha. Naksyuta, bang mabash na naman ako. Siyempre, nadaanan din namin itong suso. Hindi ko naman alam kung anong klaseng suso yan. Basta suso yan. Sabi ko na malagay ang bag nitong dala-dala kong bag na to. Tingnan nyo, nasa senyas pa siya dyan. Sabi niya kanina, para daw kami Barbie Barbie. Mm-mm. Ikaw mukha kang Barbie, pero ako mukhang, alam mo yung bagong salta sa Maynila, may dalang bag na parang makikipagsapalaran ako sa Maynila para sa magandang buhay, ganon. Naksyuta, hindi siya nagdala kahit isa. Ako lahat nagdala. Okay lang kung naman nagbayad eh. O, laban na yan. Next stop, pumunta na tayo din eh at dadaling ko na nga ari o. Bumili kami ng patatas at saka repolyo pang stock dahil si mama puro nilagang gulay ang target. O, diba? Nagbayad na nga din si Isle dahil mura lang ang kanyang nagastos for today's video. So, one thousand pesos and dami namin nabiling gulay at syempre, May natira pa kaming one hundred fifty pesos. Binili niya nga ako ng almusal na turon. Sabi ko, paano ko ito makakagat? Ay, naka-braces ako. Hmm, nahati pa nga sa gitna, naksyuta. Sabi ko nga ay pagtulungan na namin, hati na kami. Pero Diyos ko, nauna ko yatang maubos yung akin. Hmm, dahi-dahilan, pero gutom na din talaga ang person. Galing maglakad-lakad, ikot-ikot. Paano ko makakareklamo? Ay, ako ang magdala. Mm-mm. Tatawid nga daw kami at sabi ko, halahin ka ako'y videohan mo. Tingnan mo naman itsura ko. Mukha ako makikipagsapalaran sa Maynila. Mm, naksyuta. Bibili nga kami dito ng tokwa, toge at kung ano-ano pang mabibili sa may letter T. Mm, namili na nga siya dyan at medyo naguguluhan pa. Siyempre inuna niya ang toge. Mm, ayan ang ulam namin kaninang gabi. Next is tokwa, pero sabi ko yung isa na, yung parang tofu ang bilhin niya. Huwag yan naka-plastic. At ay reklamo ko nga sa buhay na yan at tingnan mo naman ang aking itsura. Mm, para akong pupunta sa Maynila, ito pala ang syudad, ganyan-ganyan. Habang siya, Disney-Disney princess lang, lakad-lakad. Sabi ko nga sa kanya, hindi ako pwedeng uuwi ng walang dalang kamote dahil sinasabi ko sa'yo, yahambalos ko sa'yo tong dala ko na to. Diyos ko, at ay lahat na lang yata nang makita niya kakaibang gulay, dinampot niya. Tinatawanan pa niya ako, naksyuta. Hindi na nga siya dyan bumili ng saba dahil si kuya daw ay nakahubad. O, di ba negative? Alag tayo dyan, palag, palag. O, at ay bagal na bagal maglakad, eh isang sako ang dala ko din at talaga nag-lipstick pa siya. Pagka gana rin naman ang kasama mo, nagli-lipstick pa. Tapos ako na may namumutla na parang makikipagsapalaran sa Maynila. Mm-mm. Alam ko talaga mamamalengke kami pero parang umaga pa lang ginawa niya na akong kargador. Ay, dakdak pa ako dyan ng dakdak habang nagtitinga, naksyuta. Yung kasing turon, bumalagbag sa ngipin ko yung balat. Eto nga yung dinadala ko ay punong-puno na ari. Parang limang ki- sampung kilo na pati ata aring gulay na ari. Eh bakit yung kasama ko nandun na sa dulo? Iniwan baga naman ako. Namimili na naman siya dyan. Bumili nga siya ng kalabasa this time. Diyos ko, kukumpletuhin yata ang bahay kubo. Iniwanan ko nga muna siya doon at pumunta ako din sa aking motor at kinuha ko na nang kami makaalis-alis na aba. Tingnan nyo nga, hindi na kasya sa motor ko at hindi pa nga nagkaigi. Bibili daw siya ng black rice at brown rice pero wala siyang nahanap for today's video. O diba? Naikot niya yata yan loob na yan. So sobrang tagal niya, lumiwanag na lang. Ayos din naman at wala siyang nahanap dahil kung may nahanap baka isang sako dali niya sa akin din pabuhat. Ay nakshuta. Nang pauwi na nga kami niyan ay sabi ko bilis-bilisan mo ang lakad, nangangapaihi na ako din eh. Bilisan mo, napakabagal niya eh. Tinuturo ko nga sa kanya avocado pero wag na daw muna. Uuwi na nga kami at sabi ko sige mag-video-video ka muna din sa bayan ng Gapan. At syempre nung malapit na kami eh nag-iisip siya kung anong bibilhin pa doon sa one hundred fifty natira. Nagpadaan siya dito sa seven eleven, Diyos ko, nabilang niya yata lahat ng tinda, napakatagal lumabas. Pag uwi naman namin, eh ibinato pala dito sa labas yung susi. O edi, ang nangyari, tinangay nung aso. O edi, walang nangyari. Dito lang kami sa labas. Eto nga pala yung binili niya sa akin sa seven eleven dahil gusto daw niya ng cold drink sa morning. Tinatawagan na nga namin lahat ng tao sa bahay pero walang nagbubukas. Eh, kasing lintik na asong aray. Talaga nga naman pagkakaulit eh. Ulit ba talaga eh.
Iniwanan kasi ni Isli dyan yung tali, eh di tinangay na sa loob, inikot-ikot na doon. Mm, paano na tayo ngayon papasok? O, pisti. Sinasabi ko naman sa inyo, nabili ko din yung kamote, huwag kayong mag-alala. O, di ba? Magtititig ka muna sa asong ganyan at uutusan mo kuhanin niya yung kanyang kinuhang susi. Kinagabihan naman ay syempre, niluto ko na ang panggayuma sa akin. Diyos ko, dito mo ko mananakaw eh, testing eh. Nood ka ng nood ay may mag-like ka naman din at mag-follow ka sa akin. Salamat. Thank you. Bye-bye.